Obligatory prayer to request for rain ang Archdiocese of Cebu sa gitna ng mainit na panahon at krisis ng tubig. Eto na, papasok na natin si uh, One News Cebu Desk Dale Israel. Hi, Dale! Oo nga pala. <laughs> Hi, Dale. Mga sa mig update.
Yes, uh, maayong gabii kaninyo diha, Chiki, Jovi, and Mate. Nga, nagpalabas ng lokal na Oratio Imperata ad Petendam Pluviam. O obligatory prayer yan to request for rain ang Archdiocese of Cebu sa gitna ng krisis sa tubig at patuloy na tagtuyot. Ang naturang pag-ampo o prayer ay sinasagawa sa lahat ng misa sa Cebu mula noong linggo. Ginawa ito na nakaluhod pagkatapos ng communion rites. Dinadasal sa Panginoon ang pagbalik ng normal na pagpapaulan para sa pananim, tubig mainom at mapigilan ang nakaambang power crisis dulot ng tagtuyo. Ang pinakahuling inilabas na Oratio Imperata ni Cebu Archbishop Jose Palma ay noon pang panahon ng pandemya sa COVID nineteen.
Pandemya.
Ang mga syudad ng Metro Cebu ay lubhang apektado na ng krisis sa tubig dahil bumababa na ang supply mula sa mga pasilidad ng Metro Cebu Water District. Nasa higit dalawampung lugar na sa Talisay, Mandaue at Cebu City ang walang supply ng tubig sa loob ng isang buwan at pinapadalhan na lang ng uh, rasyon ng M C W D. Sa Mandaue City, ipinag-utos ngayon araw ni Mayor Jonas Cortez na i-deploy na ang mga water tankers ng syudad upang magrasyon sa lahat ng barangay na wala ng tubig. Sa gitna ng uh, matinding init ay isinasagawa rin uh, dito sa Cebu ang Regional Athletics Meet sa Cebu City para sa Central Visayas kasama ang probinsya ng Cebu, Bohol, Negros Oriental at Siquijor. May limang daang atleta ang nandito sa Cebu City. Pero para maiwasan mababad sa sobrang init ang mga kasali sa palakasan, ginagawa lang ang outdoor games mula five thirty A M hanggang nine A M sa umaga. Sa hapon naman ay mula three P M hanggang six thirty P M. Pagkatapos ng uh, pagdasal ng Oratio Imperata dito nga uh, sa Cebu City noong linggo, bumaba naman kaunti ang heat index sa Cebu City mula forty to forty-one degrees last week. Sa Lunes, nasa thirty-nine degrees na lang ang heat index at ngayong araw ay thirty-eight degrees Celsius. Wala pa namang malakas na pag-ulan na naranasan sa buong Metro City. Balik sa inyo.
Oh, mukhang gumana yung Oratio Imperata. Oh, oo, oh, ganun din sa Archdiocese of Manila ay nag-release din sila ng circular for that, no?
Baka, mm.
So, imbis na prayer of the faithful, ang gagawin nila yung Oratio Imperata. O, salamat kaayo sa imong report, Dale Israel.
Daghang salamat.
Thanks, Dale. Ino.